Pasok na.
Ay, naku, naku. Gising, gising, gising!
Pambihira, Beauty, ano ba? May sunog ba?
Ay, naku, higit pa sa sunog.
Grabe naman. Ay! Ano ba yun?
Oh! Ayan na!
Surprise!
Hi!
Insan, dito na sila.
Ang laki na ng mga baby ko.
Oo nga. Mga anak.
Nay.
Mga anak, naku.
Tay.
Ah, si Beauty ho.
Anak, naku.
Ah, napaaga po yata uwi ninyo.
Eh, naku, eh, para nga masurpresa kayo. Surprise nga, di ba?
Oo.
Ah, ganon. Ah, tama. Na-surprise ka kami?
Dalagang-dalaga ka na, Cecil.
Rica ho.
Ikaw talaga? Nagkakamali ka pa. Eh, nag-webcam nga tayo. Nalilito-lito ka pa.
Eh, nagkakamali lang.
Naku, pero alam nyo, dahil sa dalagang-dalaga na kayo. Naku, meron akong binili sa Ano, ha?
Pamatandang dalaga na nga ho eh. Wala. Anong meron dyan?
Hindi ito mga pasalubong ko sa inyo. Na-excited talaga ako ibigay sa inyo. Ako talaga namili nito eh. O, ito para sa'yo. Ay, hindi. Sa kanila lang.
Ang ganda.
Ah, ito para sa'yo. Naku, isukat nyo. Ako talaga namili niyan. Eh, sige na, excited ako para makita nyo. Sige na. Sige, Sige na.
Sige po. Papunta na sa pagka-Nazareno.
Mabuti pa, sama mo na sila sa taas.
Ah, oo nga, o, sige, sige
Sama mo na, sama mo na.
Maiinom.
O, sige, sukat nyo na. Naku, ang laki nyo na talaga.
O, sige. Salamat,
Tarang!
Oo nga, sweetheart. Bagay na bagay sa kanila.
Oh, di ba?
Oo! Oh, walang yan, pinsan. Para kay si B1 tsaka si B2 ah.
Ano ka ba? Bago pa yun, eh, Weya Twins nga ang dating sa akin eh. <laughs>
Sino?
Hindi naman.
Nakakatawa, no? Oo. Tawang-tawa ako. Ang sakit ang tiyan ko sa kakatawa.
Wow! Ang gandang target ah!
Ay, naku, subukan mo! Subukan mo!
Ay! Tinamaan ang butas!
Joseph!
Ang batang to. Sentro sa ilong.
Ikaw talaga.
Christy. Naloloko ka na ba?
Ikaw ang naloloko, Jim. Ikaw! Sising alipin ang ginawa ko sa'yo. Binigay ko sa'yo ang buo kong sarili. Dahil lamang sa isang tawag sa telepono na hindi naman yun ang naging dahilan ng pagkamatay ni Miding, hindi mo na ako napatawad! Ginamit mo ko. Inanakan mo ko. Pinagpalipasan mo ng oras. Pinagparausan mo. Lahat!
Kinapalan ko ang mukha ko. Pinagsiksikan ko ang sarili ko sa bahay na ito. Hinamak mo ko. Pinarusahan mo ko. Nilampaso mo ko. Binaboy mo ko't lahat, Jim! Hindi ka isang Diyos. Inapi mo ang aking pagkababae. Inapi mo ang aking pagkaina. Nilason mo ang pag-iisip ng aking anak. Bakit, Jim? Dahil babae mo lang ako? Babae lang ako! Oo, babae ako. Lalaki ka, pero lalaban ako! Mababawi ko ang aking anak. Kung alam mo lang, Jim, tiniis ko ang lahat sa loob ng maraming taon. Dahil gusto kong gampanan ang papel na hindi natapos ni Miding. Gusto kong hugasan ang aking kasalanan. Dahil ako isang tao. Hindi ako hayop. Tiniis ko ang lahat. Dahil putang ina. Jim, mahal kita!
Ay, babes! Sorry, sorry ah. Teka, sandali, sandali. Eh, hello. Sorry, babes.
It's okay. Well, you know, I just wanted to wake you up lang naman eh.
Hindi, dumating kasi si Mang Choi, may pinayos lang ako.
Babes, I love you.
I love you too, babes. Okay, bye.
Bye!
Alam ko na, I miss you too, babes.
Sir, I miss you rin.
<laughs> Yes, Didi.
Sir, kasi nag-strike yung RJC tracking. Anong gagawin ko?
Didi, common sense lang eh. Contact other forwarders na pwedeng i-service yung requirements natin.
Sir, sino kukontakin ko?
Didi, Doon sa ilalim ng lamesa mo, meron kang makikita ron na parang malaking libro.
Teka, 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 teka lang, sir, ah. Teka, teka, silipin ko lang.
Tapos may mga picture doon na parang mga cartoons. Tapos may flag ng Pilipinas. Tapos may logo ng Philippine Centennial, 1898 to 1998. Tapos pag binukas mo yon, mga dilaw yung mga pages.
Eh, sir, kaya nga dilaw eh, kasi yellow pages yon, di ba, sir? Kayo hindi nyo alam?
Didi, I'm so proud of you. Ano na lang ang buhay ko kung wala ka?
Thanks.
Si Vincent Guzman, kailan na balik?
Kasi sir, cesarean eh, so mga 30, 90 days pa.
So 90 days ka pa.
Uh-huh.
Bye-bye.
Bye, sir. Sir. Basta, we miss each other, ah. Okay, bye. Okay. Point to the east and point to the west and point to the one you like. Armand Trucking Services.